Nag-snack na sila, oh. Siguro masarap yung snack nila ngayon. Ayan. Ayan si Sir Maynard, oh, foreman namin. Si Ading Tomas, engineer. Ito, supervisor. Tapos yung mga nakatayo, nakaupo yan, mga bossing yan. Yan, mga bossing yan, no. Ito, Jimenez. Yan. Kamag-anak ko yan, Jimenez.
The family.
My family. Nahiya siya.
It's your son, no?
Ha?
Your son?
My cousin.
Oh, he looks very shy. Huh?
And this is my big boss.
Looks <laughs> like your son, huh? Shy.
<laughs> Sabi ng asawa ko, anak ko raw.
Outside, inside the house, you are the boss, eh? Or not?
Sabi niya, sabi ng asawa ko, inside the house daw, ako daw yung boss. Aba, pe, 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 pe. <laughs> Oh, ito yung ano, si Alan, si Atris ang namulot ng mga basura. So, tatandaan ko yan. Ayan, Alan, naka-vlog ka. Yeah.
Yeah, he get extra.
Get extra gift.
Yeah. I like to give him a kiss. Can I give him a kiss?
Yeah, you can do that. <laughs> Tapos na sila nag-snack. Hi guys, ito na yung bahay na pinagawa namin. Ito yung pinakaunang <laughs> pinagawa namin. Malapit nang matapos talaga. Tara, pasok tayo sa loob. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, napalitadahan na. Dito na lang sa side ang hindi pa. Tapos ito yung natapos na rin. So, dito sa ano na to, ito yung pinakasala ng kapatid ko. Kasi sila nga yung caretaker namin. Tapos, yun, kitchen. Ayan.
Oh, minis yung puwet mo. <laughs> Joke lang. Eto, napalitadahan na rin. Ito yung kwarto nila. Ayaw niya kasi may bintana dito. So, dito lang gusto niya may bintana. Dito lang sa side na to gusto niya may bintana. Pero, papasok naman yung hangin. Pumapasok naman. Medyo malaki din yung kwarto nila. At ito, ang CR. Ayan, may bintana din. Ayan si Ramel, tapos si Modesto, tapos si Jimenez. I'm here. Yeah. <laughs> Ito si Ading Tomas. Yan sila, magaling yan magtrabaho. Hinahanap ako ng asawa ko, asawa, asawa daw. Ang ingay niya, no? Tara, labas tayo. <laughs> Ayun, hinahanap niya ako. <laughs>
I go and get some electrical pipe. You wanna go home or?
Yeah, it's okay? Yeah. Ayan na ang bahay ng kapatid ko. Ayan. Hindi na ako umiikot sa likod, guys. Tinawag na ako ng asawa ko. Sawa-sawa daw. Ito naman yung bahay namin ngayon. Nabuhusan na yung mga poste. Naka ilang buhos na ba sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. 12 na ang nabuhusan nilang poste. Malaki din pala yung bedroom namin. Master's bedroom. Malaki din pala. Gusto ko, mas malaki pa sana dyan ang master's bedroom namin. Kaya lang, guys, ayaw nung asawa ko. Kasi pag malaki daw ang bedroom, tapos may aircon, hindi daw agad lalamig. So, ayan, sabi ko, okay, yun na lang. Tara, ikot tayo sa bahay natin, no? Ayokong pumasok sa loob kasi marami yung mga steel bar.
So, ito yung ano oh, nasa likod. Tapos, ito yung palagyan pa namin ng pader dyan. Ayan, para nasa roof ng bahay ni Racy. Ayan ang sa likod nilang ng bahay ng kapatid ko. Ikot tayo dito. Ayan siya, guys. Ikot tayo. Naglalagay na sila ng ano, semento. Ganyan sila magbuhos, oh. Mahirap din ang trabaho nila. Tapos mainit pa. Alan, humawak ka dyan, Alan. Ayan, oh. Inaabot na yung balde na may semento. So, dito naman tayo sa kabila. Ayan. Yippee! Yippee, yippee! Harap ko muna kayo dito sa harap ng dagat. Malakas ang hangin. May flowers na ako. Ayan, malakas ang alon, oh. Lakas ng alon. Yippee! Hindi mo na kailangan ng electric fan dito. Bye, guys! Alis muna kami. Hi guys, ito naglagay na sila ng steel bar para baka next week magbubuhos na sila sa wall.
Ayan oh. May support, may ano na dito, may mga steel bar na dito para sa wall. So, ang sala ang inuna nila. Ito, lapit na rin itong malagyan ng wall. Malakas ang hangin ngayon. Ganito kalakas ang hangin dito sa Daklapan. So, hindi na natin kailangan ang electric fan.
Yun nga, oo,
Ay, oo.
Oo. Kaya yan, masakit.
Ayan, tinanggal Na. Hala. Punong-puno po ng lamig ng katawan yan.
Oo, eh, kung minsan hindi na naniwala yung mga ganyan.
Hindi talaga naniwala.
Oo, Hayaan mo lang.
Hindi daw totoo.
Akong chiropractor, naniniwala nga ako eh. Sa sila pa.
Ako po, naniwala talaga ako.
Kaya, hayaan mo lang.
Yung lola at lolo ko, yan yung mga sinasabi, huwag mag-ano sa hangin.
<laughs>
Magtapat sa electric fan.
Hayaan mo na lang sila. Eh, yun ang paniniwala nila eh.
Wala sa kanilang ganyan.
Ano nga, may kat na din nga pa, kuwada kami eh. Western sila eh. Ay. Oh, this is buhang massage. Yes, this is buhang massage. <laughs>
Ang tawag po niyan, buhang massage.
Oh, buhang massage.
Ang ganda po niyan. Siguro po mahal yan.
Mura lang to, 6,000 lang ito. Yung 30, 32 pounds. Maganda ito. Mga gamit sa bahay. Kasi pag may sumasakit, gagawin mo na lang.
Are they go?
Yeah.
<laughs> Sarap.
Just
Sarap. Sarap niya.
Mm.
Okay. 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 Oh, wala na. Wala nang sakit. Oh, tingnan. Wala nang sakit.
No, it's not really. Little, little bit, but not much.
Little bit. Okay. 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 Relax.
Hoy.
Relax.
Sandali lang po.
Oh, yeah.
Ah, sige.
Okay, okay.
Mm.
Okay. Okay, now you can stand now. Okay.
Yeah.
Okay.
Masakit kasi ang likod ng asawa ko. Ilang days na. Halos hindi na siya makatayo.
Oo nga, hindi na nga makatayo pa. Hanggang ganyan na siya Oh, ngayon, nakalakad na.
Yun nga po. Ah. Ito po si Sir ang chiropractor po. Yan, dito lang po yan sa Bantay, Ilocos Sur.
The only chiropractor in Ilocos Sur, Ilocos Norte, Abra, and La Union.
Yes, Hard to find. I was Googling.
Yes. There is chiropractor in Angeles, Pampanga.
Mm-hmm. Really far.
Ang ganda. First time ko nakakita <laughs> ng ganito.
Takot na. Takot ka.
Opo.
<laughs> Takot ka. Lalo sa paghila ng leeg.
<laughs> Sabi ko, lolo, lolo. Kasi first time ko nakakita.
<laughs>
Dito po kami sa chiropractor. Ayan po yung ano oh.
Ginawa ka pagkatapos ng chiro ka. Pagkatapos ng chiro yan, ganyan mo ba?
Pagkatapos po ng chiro, ito po yung ginawa.
Oo.
Ano pong tawag nito, sir?
Buhang Cupping set.
Puhang? Ah, ayan po oh.
Buhang cupping set.
Copying it.
Yeah. It's good for pain. Pain reliever din yan.